So, umiinit po lalo yung sitwasyon <laughs> dyan sa Maynila, okay? Yung dalawang kampo. O nag-meeting nga sila kahapon eh, yung grupo ni Yorme, yung grupo ni Mayora. Uh, pero alam nyo naman, dito sa channel natin, as much as possible, ay umiiwas po tayo na maghiritan uh, o kumbaga eh, siraan yung pong kahit sino doon sa kampo nila Mayora. Kasi syempre mahal natin yan at uh, may pinagsamahan tayo sa kanilang lahat. Okay? Pero syempre, kapag sila naman yung nagsalita, eh siguro pwede naman din tayong sumagot. Okay? Kasi po narinig po natin doon sa State of the City Address at uh, siguro ito yung magiging isa sa mga tema nila going into the elections next year laban po kay Yorme Isko. Yung pong kanilang sinasabi na nang iwan daw si Yorme. Iniwanan daw niya ang Maynila. O, diba? Parang sinabi niya, uh, si Mayora, uh, siya, uh, hindi ko kayo iiwanan. Hindi niya iniiwanan yung Maynila. Okay? So, para sa akin, eh, parang mali eh. Mali, mali siguro yun eh. O, sagutin natin kung bakit. Okay? Una, ito yung, ito yung pinakaunang dahilan kung bakit para sa akin ay mali yun. Nung uh, si Yorme ay uh, umakyat at uh, tumakbo bilang presidente, di ba? Umalis siya ng City Hall. Sino ba ang pinaka nakinabang? Okay? Nung, nung umalis si Yorme sa City Hall, it opened uh, the door para po kay Mayora na tumakbo at maging alkalde ng Maynila. At dahil lahat ng mga malalaking pangalan sa Maynila ay naging kakampi na ni Yorme at kumampi kay Yorme dahil alam nilang malakas, diba, wala nang mabigat na nakalaban si Mayora nung nakaraang eleksyon. Diba? Ang nakalaban niya, yung isang Lopez na maski sa distrito ay hindi nanalo. Diba? So walang malakas na kalaban si Mayora. At, at kumbaga, Isko paved the way for that. Kung hindi siya umalis, diba, siya ay nagre-election bilang mayor, eh siguro po hindi po magiging mayor ngayon si Mayora Lacuna. At uh, uh, maaari po na hindi na din naabutan nung pong uh, kanyang ama, si Vice Danny, na siya ay uh, maging mayora. And that would have been unfortunate, di ba? So I think, iniisip ko nga, ito sarili ko lang to, baka nga isa yun sa mga tumatakbo sa isip ni Yorme Isko eh, na uh, tatakbo ba ako ng presidente o magre-election ako sa Maynila? Pero kung tumakbo akong presidente, kung sumugal ako, sugal yan eh, di ba? Sugal naman yan pag tumatakbo kang presidente. Unlike kung magre-election siya, eh landslide yan.
Kung tumakbo kong presidente, at least itong si ate ay pwede nang maging mayor at baka maabutan pa ni Vice Danny, ni Boss Danny, na nung panahon na yon, alam naman natin na talagang may ano na, marami nang, kumbaga, bilang na yung pong panahon dito sa mundo nung panahon na yon. So, so it's, uh, kumbaga it's a blessing in disguise na si Yorme ay uh, lumaban sa nasyonal at uh, kanyang uh, binuksan yung daan para kay Mayora para magkaroon ng lakuna na mayor bago man lang uh, magpaalam si Vice Danny. And that is something na tinitreasure nilang lahat. Okay? So yun yung una. Kumbaga, ano, <laughs> kumbaga, uh, para sa, para sa kanya din naman yun eh. Di ba? Siya din naman yung ano dun eh. Uh, pangalawa, pangalawang uh, rason kung bakit tingin ko mali yung kanilang hirit na ganon. Um, si Yorme Isko tumakbo bilang presidente. Okay? Hindi naman niya uh, basta-bastang iniwan yung Maynila o pinabayaan yung Maynila. Uh, kanya itong pinagkatiwala sa kanyang pinaka-trusted na ate. Okay? Pinagkatiwala niya sa kanyang uh, matagal na partido at sa kanyang mga matatagal ng kasama. Pinagkatiwala niya. Ang pinagkaiba lang ni Yorme sa mga sabihin natin, kunyari, sila Gatchalian, sila Duterte, ang pinagkaiba lang ni Yorme, hindi niya iniwan sa kanyang uh, kamag-anak, sa kanyang <laughs> blood relative, di ba? Hindi niya iniwan sa kanyang asawa, sa kanyang anak, o sa kanyang kamag-anak, wala. Iniwan niya sa kanyang partido dahil may tiwala siya na he showed them the way at kaya nilang sundan yung kanyang mga ginawa. Okay? So for whatever reason, kung ano man ang rason, eh hindi din siguro maintindihan ni Yorme, o, hindi naman siya nagkulang sa, sa paalala, and for two years, alam natin lahat to, hindi siya nakialam. Okay? Kumbaga, hands off si Yorme, hindi mo siya nakikita. Hindi siya nakikita sa, di ba? Kumbaga, hindi siya nakikialam, hindi siya pumupunta, hindi siya, to let Mayor Honey have her, kumbaga, shine on her own. Na, na hindi, kumbaga, hindi, hindi sila na parating, kumbaga, isipin ng mga tao na, eh, kumbaga, nakukuha yung atensyon pag nandiyan si Isko eh. So, for whatever reason, ay yung pong mga tao ay hindi ganun kataas yung naging kanilang, ah, ah, kanilang evaluation, yung kanilang, ah, kumbaga, pag-score dun sa performance ni Mayora Honey. O kaya po, pag lumalabas yung mga survey, pag may mga ibang makakalaban si Mayora, eh alanganin tuloy. Okay? Kumbaga, delikado.
Kumbaga, hindi ganon kasatisfied yung pong uh, a good number of Manileños doon po sa kanyang naging termino. Siguro may factor din doon, baka nakukumpara kay Yorme Isko, mahirap naman talagang sundan, di ba? Pero for whatever reason, ganun yung nangyari, di ba? Kumbaga, hindi hindi naging uh, sapat para sa mga Manileño yung pong na, naipakitang performance. At hindi lang kasi performance yan, pati yung uh, kan, yung pag pagtingin sa kanya bilang mayora, yung kanyang pakikisalamuha sa mga tao. Kumbaga lahat yan ginajudge ng mga tao, and it's not enough for her na na kumbaga to be strong sa kanyang re-election, to be in a strong position sa kanyang re-election. So siguro Yorme Isko felt na he had to come in. So yun yung pangalawang rason. Uh, iniwan niya sa mga trusted niyang uh, kasama yung Maynila. So hindi niya pinabayaan, di ba? Uh, pangatlo, ay parati ko din sinasabi to, um, yung kanyang pangarap, okay, para sa Maynila could have been made much faster kung siya ay naging presidente. Nakita niya yung limitations ng pagiging mayor lang, ilang building lang matatayo mo, kailangan mo pang mangutang para, para makapagpatayo ng mga dekalidad na mga building na yan. Imagine nyo guys, kung si Yorme naging presidente, two years na mula nung eleksyon, ilang kondo na kaya ang nasimulan dyan sa Tondo kung naging presidente si Yorme Isko? Di ba? So, lahat ng pangarap niya sa Maynila, di ba, gagawin din niya yan sa ibang mga lugar, pero mas mabilis niya sanang nagawa. Eh, kaso, hindi, hindi, hindi ginusto ng karamihan, di ba? Kaya hindi siya pinalad. At least sinubukan niya. So it's still, malaki pa rin dyan eh yung kanyang pagmamahal sa Maynila pa rin. Of course, uh, pagmamahal din sa bansa, sa Pilipino. Pero usually naman, kapag yung presidente, kung taga saan, kung taga Davao, taga Ilocos, ang mga nakukuha, eh puro taga hometown, di ba? So, uh, mang- mangyayari niyan, kung nanalo siya, puro taga Maynila din yung ilalagay sa ganitong department, U S E C dito, A S E C doon. So, it would have been uh, really good also for the city of Manila. Kaso, it wasn't meant to be. Kaya ang punto ko dito, huwag masamain kay Yorme Isko. Kasi siya ay sumubok lang din para yung kanyang mga pangarap sa Maynila mapabilis. And matulungan na din yung mga ibang Pilipino, di ba, sa buong bansa. So sa akin, mali yung mali yung hirit na nang iwan sa Maynila o iniwan yung Maynila. Kasi uh, you can take the boy out of Tondo But you can't take Tondo out of the boy. Anong ibig sabihin ko? Pwede mong alisin si Yorme sa Tondo. Pwede mo siyang uh, ilagay sa saan ba yung studio niya? Yung sa B G C, di ba? Yung Scott Media. Pwede mo siyang ilagay doon. Pwede mo siyang ilagay sa, sa kung saang lugar. Pero hindi mo maaalis yung pagiging batang Maynila, batang Tondo ni Isko. Na, dahil nakaano yan, naka-etch yan sa at the fabric of who he is. Naka, nakatatak yan sa kanyang puso, sa kanyang utak. Hindi mo maaalis yan. At yung kanyang pagmamahal sa Ma- Maynila, sa Tondo, sa mga Manileño, eh, forever yan. Kaya, parang, parang, pag sinabi mo kasing iniwan, eh parang, parang walang pagmamahal. Parang jowa, iniwan, hindi mo na mahal. Hindi po, hindi po. Lahat ng galaw ni Yorme Isko, eh, kumbaga always, uh, yung interest ng kanyang komunidad, yung interest ng kanyang mga malalapit sa kanya, yun ang kanyang iniisip. At isa na nga dyan ay yung mapabilis yung pagiging mayor ni Honey Lacuna. At yun na nga yung nangyari. O, kaso ngayon, yan na, sila yung magtatapat, di ba? Choice naman niya, wala namang masama dyan kung gusto nilang magtapatan, di ba? Pero yun lang, sasagutin lang natin pag merong mga ganun, kasi nga, sa tingin ko ay hindi tama na sabihin yon or nahiritan siya na ganun or masamain yung kanyang mga ginagawa na pagtakbo sa nasyonal. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next vlog po natin. Stay safe parate. Manila, God first. Bye-bye.